Mga ka-striker, magandang hapon po. Ito po ang inyong nag-iisang tupang itim. Kani-kanina lang po ay nag-resign na po.
Walang takot, ilalantad ang totoo sa bawat kwento.
Nag-resign na po
Sa bawat video, hindi hadlang ang mga humahatol dito sa channel.
si House Speaker Martin Romualdez. Sa sama-sama po nating
Puso'y nagsusulsol, makikita ninyo lahat ng nilalaman.
panoorin at pakinggan ang kanyang
Sa YouTube channel, walang kamukha katulad. May halakhak, may aral, may saya.
talumpati at pamamaalam sa
Sa bawat upload, dala'y ligaya. Striker Villaluna, ang nag-iisang tupang itim.
Kamara de Representante.
I have made a decision today
Tinig ng tapang, may pusong totoo at dakila. Samahan mo ako sa bawat yugto.
with a full heart and a clear conscience.
Dito sa channel, sabay tayong totoo.
I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives.
Kahit anong laban, kahit anong
Majority Leader.
Ladies and gentlemen, the Speaker of the House will address the body.
daan, Striker Villaluna, di susukuan. Mga video patunay ng aking tinig, hinding-hindi na kayang pigilin. Walang takot, puso ang puhunan. Tupang itim, tatak ko'y katapatan. Sa screen man o tunay na mundo, ako'y magpapakatotoo. Striker Villaluna, ang nag-iisang tupang itim. Tinig ng tapang, may pusong totoo, dakila. Samahan mo ako sa bawat yugto.
Mga minamahal kong kasamahan sa malaking kapulungan, mahal kong kababayan, magandang araw po sa inyong lahat.
Dito sa channel, sabay tayong totoo. Subscribe na, huwag palampasin. Sa tupang itim, may puso't damdamin.
I stand before you today with utmost humility and with deep gratitude for the trust and confidence you have accorded me.
Striker Villaluna, ang nag-iisang tupang itim.
That trust has been the source of my strength in every day of service.
Tinig ng tapang, may pusong totoo, dakila. Samahan mo ako sa bawat yugto. Dito sa channel, sabay tayo. Striker Villaluna, ang nag-iisang tupang itim.
When I assumed this responsibility,
Tinig ng tapang, may pusong totoo, dakila.
I made a solemn commitment
Samahan mo ako sa bawat yugto.
that the House of Representatives will be the People's House.
Dito sa channel, sabay tayong totoo.
Isang kongresong bukas, tapat, at tunay, tunay na naglilingkod.
Yet leadership also demands that we confront the trials of the present. In his recent State of the Nation address, our President reminded us that accountability must prevail and that no one is above scrutiny. I fully and unequivocally embrace that call. The issues surrounding certain infrastructure projects have raised questions that weigh not only upon me, but upon this institution we all serve. Ang ating mga kababayan ay naghahangad ng linaw at higit sa lahat ng tiwala. Tungkulin natin ito'y maibalik. The longer I stay, the heavier that burden grows on me, on this House, and on the President I've always sought to support. And so, after deep reflection and prayer, I have made a decision today with a full heart and a clear conscience. I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives. I do this so that the Independent Commission on Infrastructure may pursue its mandate freely and fully, without doubt, without interference, without undue influence. Walang pipigil, walang makikialam. Let the truth emerge and let justice be done. My colleagues, carry forward the work of this institution with unity and resolve. To the Filipino people, never lose faith in democracy, for it remains capable of self-correction and renewal. Mga minamahal kong kababayan, I leave this chamber as I first entered it, a humble servant, ready to serve wherever duty may call. I step down not in surrender, but in service. For sometimes the greatest act of leadership is the grace to let it go.
so that this institution may endure stronger than ever before. Madamo nga salamat ha iyo ngatanan. Mabuhay ang Kongreso ng Taong Bayan. Mabuhay ang Pilipinas.
Alright, mga ka-striker, isang nakakatuwa at isang tagumpay ng sambayanang Pilipino ang pagbibitiw ng Speaker of the House, Martin Romualdez, sapagkat tapos na ang kanyang pagmamanipula, tapos na ang kanyang pagnanakaw sa kaban ng bayan ng ating bansa. Mga ka-striker, ngunit, paano naman po yung papalit? Sino po ang papalit kay Speaker o former Speaker Martin Romualdez? Oh. Hindi po sana nagtatapos sa pag-resign lamang ni Martin Romualdez ang laban nating mga Pilipino, kundi maging sa paghabol doon sa mga yaman ng Pilipinas sa salapi ng mamamayang Pilipino na ninakaw at nilustay ng taong ito. Wala nang tatamis pa sa tagumpay na makamit po natin na maibalik at maipakulong yung mga magnanakaw dyan sa Kongreso. Hindi lamang po si Martin Romualdez, maging si Zaldy Co, kinakailangan din po na mag-resign. At isauli sa taong bayan yung kanilang mga ninakaw at papanagutin sila sa kanilang mga pagnanakaw. Lahat po ng sangkot sa katiwalian, lahat sana po ay maipakulong. Sa gayon, magkakaroon po ng hustisya ang bawat isang mamamayang Pilipino na nagpapakahirap, nagbabayad ng tax at umaasa na ang mga buwis na amin pong binabayaran ay mapapapunta sa tamang proyekto ng ating gobyerno. Subalit, kapag ang buwis na aming ibinabayad ay napapunta lamang sa bulsa ng iilan, kawawa po yung sambayanang Pilipino. Hindi po nasisiyahan ang taong bayan na si Romualdez lang ang mag-resign. Hinihiling din po ng mga mamamayan ang pagre-resign ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas dahil sa hindi niya kayang pamahalaan ang bansang Pilipinas sa paglobo ng korupsyon sa kanyang panunungkulan. Hindi ho ito mangyayari kung wala siyang basbas.
Mga ka-striker, naninindigan po tayo sa diwa ng demokrasya. Naninindigan po tayo na ang boses ng mamamayang Pilipino ay isang tinig ng ating Panginoon Diyos para sa ating bansa. Muli, magandang gabi po. Ito po ang inyong nag-iisang Tupang Itim, Striker Villaluna.